Laki. Marami na kami. Yeah, may 2 kilo na to. Huh? Sunod-sunod ang huli namin, oh. Eto na nga, tumaas na ang araw, mga kabukid, no? Andito naman tayo sa paghuhuli ng biya. Oh, ayan, oh. Paghuhuli ng biya naman tayo. Ayan, ang biya, oh. Ayan. Ayan ang biya. Ito, nakarami na tayo ng biya, oh. May kasama pang tilapia. Ayan, sunod-sunod ang huli ng biya, oh. Medyo maganda po ang market nito, no? Ang 1 kilo ng biya po ay 120 pesos. So, medyo maganda po ang market niya. At masarap po itong biya, mga kabukid, na gawing daing, ano? Medyo may kamahalan nga lang, pero masarap. Nakakain lahat, walang tinik-tinik pag pinirito ng medyo malutong. Buhay na buhay yung biya natin, oh. <laughs> Nahulog pa. Nahulog pa yung biya namin. Ayan. Ayun, oh. Ang laki. Ang ganda. Ayun, oh. Sunod-sunod, oh. Sunod-sunod ang huli ng biya. Medyo madaling tanggalin yung biya sa kanyang lambat. Yan, hinahatak lang yung ano. Yung inihiwalay po, yun ay kinakain ng hipon, yung tiyan. Kaya hindi na pwedeng i-market. Kaya gagawin lang siyang daing. Marami rin tong hipon dito sa aming ano, sa aming dam. Ayan. Huli na naman. Ang ganda. Malaki na ho kasi ang binabaw nitong dam, kaya ang mga isda, naiipon na sila. Ayan, oh. Dito nakatira ang mga biya sa mga batuhan, no? Ayan. Sunod-sunod ang huli namin sa biya. Ayan. Yan ang biya. Ang laki ng biya. Ito. Buhay na buhay itong biyang to. Ang laki.
Hindi ko maharap na.
Oo nga, insan. Talagang ganda, hindi na talaga maharap sa dami ng palakaya natin. Marami na ng ano, tatanghaliin tayo sa pag-aano, sa pagkuha ng ating mga lambat, no?
Dito lang sa biya, dito lang matagal eh.
Yung biya, medyo matagal talaga.
Tagal lang.
Medyo matagal talaga natin hanguin ang lambat sa biya kasi
Sari-sari hinuhuli nito eh.
Sari-sari na huli. Nahuhuli rin ng tawis dyan, no? Ayan, no? Sunod-sunod talaga ang huli natin sa biya, oh. Ito yung huli namin kaninang umaga, ano? Kaninang madaling araw. Yan. Mga tilapia. Yan.
Ito po.
Yan. Ano ba yan? Barag yan, insan?
Ah, hindi ah.
Ah, hindi barag yan. Good. Yan. Barag. Hindi rin.
Kwan na, puti na siya.
Ah, yan pala ang barag, insan. Pati nga barag. So, yung mga kabukid, ano? Ito yung tinatawag nilang barag.
Malambot.
Malambot na siya. Tapos yung tiyan niya, Mapusyaw na yung kulay, ano?
Mapusyaw na.
Kaya inihiwalay na ito, gawa ng hindi na nabibili ito. Ginagawa na itong daing. Ito ang barag na tawag, no? Yeah. Maganda, maganda ang aming huli ngayon sa biya, oh. Kasi sunod-sunod ang nahuhuli namin sa lambat, no? Oh, nakakadami na, oh. Oh. Dami, ah. Nakakarami na kami, oh. Oh, nakakarami na kami. Yeah, may 2 kilo na to. Oh, sunod-sunod ang huli namin, oh. Sunod-sunod ang huli namin ng biya. Tabi-tabi.
Tabi na tabi.
Nasa gilid talaga sila, insan. Kailangan talaga yung ano mo, yung nasa ilalim talaga siya para hindi makain ng ano, ng, oh. Sunod-sunod, ah. So, tapos na po tayo, mga kabukid. Naglaladlad na tayo ng panibagong lambat. At ito, yung huli natin. Ilagay natin sa ating yelo para hindi mabilasa, ano. Ito, pinagsama-sama namin yung tilapia at saka yung biya. So, salamat po sa inyong panonood. Thanks for watching. Bye-bye!